Para sa unang round, gusto kong magluto kayo ng donut para sa akin. Wow! Ang ganda! Magagawa ito!
Laging handa si Lola na pasayahin ang kanyang apo sa mga matatamis. Napakasimple lang magluto ng donut. Kailangan mo lang ilagay ang piraso ng masa sa isang espesyal na makina. At para magkaroon ng maraming donut, dapat mas marami ang masa.
Ang galing!
Gagawin ko rin ang pareho. Ang mga donut ko lang ay magiging makulay at maliwanag.
Medyo mabagal kayo. Tapos na ang mga donut ko. Ngayon, oras na para ilubog sila sa pulang glaze. Tingnan nyo kung gaano kaganda ang mga donut na ito. At ngayon, darating tayo sa glaze. Sige, sige, sige. Tingnan mo, talagang kamangha-mangha ito sa ganitong paraan. May dagdag o puting glaze. We always tingganting per ay kami sanche kiwi so iyong salong magaling Earth star sa paborito kong strawberry syrup.
Kailangan nating punuin ang mga hiringgilya.
Sa seryoso ng paraan, ang mga hiringgilya ay nagdudulot ng hindi kapani-paniwalang reaksyon sa iba. Tingnan mo. Ah! Bahaghari, Lola, tingnan mo kung ano ang meron ako.
Bakit mo ako tinatakot? Matanda na ako.
Lola, syrup lang ito. Huwag kang masyadong mag-alala. Well, ang kaunting strawberry syrup ay magiging maliwanag sa mga donut. Hindi nito ilalayo ang mga syringe. Sa kanilang tulong, maaari mong palamutihan ang bahagi ng mga donut sa isang orihinal na paraan.
Siguradong hindi ito magugustuhan ni Mary. Para palamutian ang mga donut, sapat na ang pinakasimpleng pulbos na asukal.
At ang mga donut ko ay napakaganda kahit walang dekorasyon. Pero magiging astig kung magdagdag ako ng kaunting kulay na sprinkles. Kailangan ko na lang buksan ang tanga na garapon na ito. Sige na. Uh, oh.
Ano ang ginawa mo?
Walang masamang ibig sabihin, hindi ko sinasadya, pero ngayon masarap ka rin. May natira pa akong sprinkles ng donut. Mary, oras na para pumili kung kaninong donuts ang mas masarap.
Ang ganda ng lahat ng donuts. Oh, pero may ginawa si Wednesday na kakaiba. Napaka-orihinal na dekorasyon.
Ano? Woo!
Mm, hindi kapani-paniwalang masarap. At bukod pa rito, maaari mong sabayan ng strawberry syrup ang donuts.
Hmm.
Tingnan natin kung ano ang inihanda ni Lola. Ang ilan sa iyong mga donut ay karaniwan. Gusto ko sana ng mas masarap, kahit papaano.
Sige.
Sige!
Ah, ay hindi. Wow!
Natitira na lang ay subukan ang mga donut ni Rainbow. Tingnan natin, napakasarap. Ngayon hindi ko na alam kung kanino ibibigay ang panalo, kay Rainbow o kay Wednesday. Pero gayon pa man, mas namumukod tangi si Wednesday at mas masarap ang kanyang donut.
Alam ko ito.
Sa ikalawang round, gusto kong magluto ka ng pasta para sa akin.
Matatapos na ito.
Hmm, kaya kong magluto ng pansit.
Sige, lulutuin ko ito.
Sige. Oras na para magsimula. Una, kailangan mong magluto ng isang bahagi ng spaghetti.
Panahon na, pero kailangan mo munang alamin kung sapat na ang init ng tubig. Hindi ko gagawin ito mismo. Bakit? Kung may kamay, pumasok sa palayok at tingnan ang tubig. Ngayon nakikita ko na handa na ang tubig. Pwede kang magluto ng spaghetti dito. Gawin na natin.
Pero ayokong gumamit ng biniling noodles.
Hindi. Hmm.
Sige, sige.
Mas gusto kong lutuin ito mismo. Dagdag pa, meron akong lahat ng kailangan ko. Kailangan mong magsimula sa harina.
Hatsing, oh, pagpalain ka.
Salamat ang sanapon ko na ang lahat ng harina. Kailangan mong magbasag ng isang itlog sa harina pagkatapos gawing masa ang halong ito. Ang masang ito ay kailangang hatiin sa maliliit na piraso. At bawat isa sa kanila ay kailangang pinturahan ng iba't ibang kulay. Pagkatapos, magkakaroon ito ng makulay na spaghetti. Kailangan mong iunat ang bawat piraso. Gawin natin ito. Pagkatapos, pagsamahin ang lahat ng piraso at gupitin sa kinakailangang sukat. Gawin natin ito para akong may bahaghari. Mas masarap talaga ang homemade na noodles. Tingnan mo yan. Ngayon, maglagay tayo ng harina at ilagay ito sa kaldero. Handa na itong lutuin.
Kahit ang biniling spaghetti sa tindahan ay maaaring gawin ng may pagmamahal. Sige, o pinasingaw ng tiyan na ito ang aking salamin. Halos hindi ko makita ang kahit ano. Tama ba ang paglagay ko ng ketchup? M- mga babae, tulungan niyo ako.
Ano ba yan, Lola? Mag-ingat?
Oh, sa tingin ko medyo nasobrahan ako.
Gusto ko ang ideya ni Rainbow na pinturahan ang pasta. Pero bakit gawing makulay? Pangit ito.
Hmm.
Dapat itim ang noodles. Kamay, tulungan mo ako. Gawin natin ito ng tama. Gagamitin ko ang tinta ng pusit para dyan. Oh, ayan na.
Alugin natin ng kaunti. Hindi na makapaghintay na malaman.
Oo, mukhang maganda yan. Kahit ordinaryong ketchup ay magmumukhang masastig diyan. At maaari mong kumpletuhin ang komposisyon sa tulong ng marmalade na mga mata o ah, gusto na namang takutin ni Wednesday ang lahat. Ang pasta ko ay ibang usapan.
Napakaliwanag at napaka-cute. Magugustuhan ito ni Mary. Ah!
Wow! Wednesday, may ginawa ka na namang kakilakilabot.
Oh, Diyos ko. Sana masarap man lang ang pasta na ito.
Subukan natin.
Ugh, ang tinta ng pusit ay nagpapasama sa pagkain. Ugh, nakakadiri lang. Mm, sige. Tingnan natin kung ano ang inihanda ni Lola.
Maganda! Nung bata pa ako, paborito ko ang spaghetti niya sa lahat! Wow! Ang galing! Napakasarap nito! Wow! Wow! Ginawa rin ni Rainbow ang kanyang makakaya. Tingnan natin! At lumabas na talagang maganda. Ito ang panalo. Kamangha-mangha!
Ako ay mabuting tao.
Ugh, maghanda ka ng cocktail para sa akin ngayon. Gusto ko nang maiinom.
Oh, oh,
Gagawin ko na. Gagawa ako ng cocktail para sa'yo.
Hmm, siyempre, Apo.
Alam mo ako, gagawin ko ang pinakamalusog na cocktail kailanman. Dapat ka talagang magsimula sa kinchay. Pagkatapos ng lahat, hindi ito tinawag na isa sa mga pinakakapakipakinabang na produkto ng walang dahilan. Sapat na ito para sa isang masarap na cocktail. Naihanda ko na ang akin, kaya't ibuhos na natin ito sa baso. Perpekto.
Sige.
At gagawin ko ang aking cocktail gamit ang ilang toxic waste candies. Kailangan itong ilagay sa mga hulmahan at pagkatapos ay ilagay sa oven para maging isang malaking lollipop.
Kaya gawin natin ito. Hmm? Dahan-dahan.
Perfecto. At habang natutunaw ang mga candy, oras na para kumuha ng ilang selfie at kumain ng ilang candy. Ugh, hindi, hindi. Oh, handa na. Ngayon, maraming maliliit na candy ang naging isa ng malaki kaya't nakakuha ako ng masarap na baso. Oo, bawat isa sa kanila ay mapupuno ng M and M's na candy na ihahati ko muna ayon sa kulay.
Buksan natin ito, ibuhos at ayusin. Hehe, oh. Ilalagay ko ang asul dito, berde at dilaw. Ano? Ang Sprite na ito ang magiging base ng cocktail. Oh, nakalimutan ko kung paano mag-splash ang soda. Ngayon ay lasang Sprite, pero ayos lang yon. Hindi masisira ang cocktail sa kahit anong paraan. Sa wakas, magdadagdag ako ng whipped cream at makukulay na sprinkles. Mm, ang ganda. Kaya maglagay ng sprinkles sa ibabaw at mga lollipop. Ah, hindi kailanman sobra ang mga ito. Ang huling bahagi, perpekto!
Ay, nako.
Hmm, sa wakas, ngayon makakagawa na ako ng talagang masarap at magandang cocktail. Una, idedekorasyon ko ang baso gamit ang strawberry syrup. Ang base ng aking cocktail ay magiging Sprite din, pero bibigyan ito ng mas kawili-wiling kulay. Maglalagay ako ng kaunting mint syrup dito. Wow, kamay, kailangan kita ulit. Nakawin mo ang cream ni Rainbow ngayon. Kailangan ko rin ito. Ano? Ah, salamat. Oh, hmm, magaling.
Ang cream ang magiging perpektong suporta para sa marmalade na mata.
At dagdagan pa ng strawberry syrup. Ha, Mary, oras na para pumili ng panalo.
Ah, Wednesday, bakit mo ginagawang nakakatakot ang lahat? Talagang imposibleng tingnan ang katatakutan na ito. Sana masarap ito, kahit papaano. Oo, hmm, talagang masarap ito. Ang paglagay ng marmalade na mata bilang merienda ay talagang isang napakagandang ideya.
Ano? Hindi.
Lola, gumawa ka na naman ba ng celery cocktail? Alam mong hindi ko ito matiis. Hindi ko ito iinumin. Gawin natin ang cocktail ni Rainbow. Wow, napakagandang ideya. Ano sa tingin mo? Ah.
Oo. Sige, sige, sige.
Rainbow, ikaw ay nananalo ng walang kondisyong tagumpay. Binabati kita. Huray! Sa wakas ay napansin ang aking mga pagsisikap. At ihanda mo ako ng salad, yung Caesar. Ano? Paano? Madali lang.
Kaya kong magluto ng mga salad.
Sige, salad maganda.
Here is this big sting Caesar. Could tell the door to the Sarah and Repolyo. It's and bati and sig salad nis. A because a varsity dagang kaunting manok. Hmm? Ito hiwain sa maliliit, maliliit na piraso. Ago petit tatan, soda sanan at sila soda sat abedis salad na arot. Pero classic Caesar ng mga kamatis. Mahalaga rin ang mga ito. Eh, ilagay na lang ilasi ang ilang crackers sa ibabaw. Perfecto! Halos handa na ang salad. Kailangan mo lang idagdag ang sarsa at gadgarin ng kaunting keso sa ibabaw.
Oh, mukhang ang ganda.
At gagawa ako ng orihinal para kay Mary, makakakain siya ng karaniwang salad kahit saan, pero hindi ko pa nakikita ang nakakain na bulaklak ng gulay kahit saan.
Bahaghari, ang galing mo.
Sa tingin ko, hindi pa nakatanggap si Mary ng nakakain na bouquet bilang regalo. May nagsasabi sa akin na matutuwa siya. Wow, paano naman yan? Anong bangungot?
Hagari honate kawili-wili. Teach me one se ma se carrot ray paminte. Ituturo ko sa iyo kung paano gumawa ng cute na mukha.
Ang base ng ulo ay paminta. Magkakaroon ng mga dahon ng lotus sa loob. Gagawa ako ng dila mula sa pipino. Son sumeng chats. Tingagin ang ang sta, blue side olives. Talong stick at ilalagay. Maaari mong palamutihan ang lahat gamit ang mga kamatis. At gagawa ako ng mga sungay mula sa mga sili. Mary, oras na para pumili ng panalo.
Ah, Rainbow, napakaganda nito. Wala pang nagbigay sa akin ng bouquet na gulay. Subukan natin. Oh, gulay lang ito.
Lola, pero narinig mo ako. Pinakagusto ko ang Caesar mo. Malaki ang tsansa mong manalo sa round na ito. Hmm, napakasarap.
Alam kong magugustuhan mo ito.
Hmm, oo. Oo, Miyerkules. Ano ang naisip mo ngayon? Anong kakilakilabot na ulo? Hmm, hmm, hindi ko matiis ang mga olive. Hindi, nakakadiri.
Kahit ano.
Kadiri, nakakasuka. Ang panalo sa round na ito ay mapupunta kay Lola. Gumawa siya ng talagang masarap na Caesar.
Oh, alam ko na mananalo ako.
Sige. Para magsimula, gumawa ka ng ilang itlog.
Madali!
Oh, tingnan mo! Kaya kong palakihin ang mga bagay.
Kaya kong magluto ng pritong itlog. Bukod dito, alam ko kung paano ito gawing mas maganda at nakakaakit.
Yaw!
Para gawin ito, gagamitin ko ang espesyal na hulma. Ang itlog ko ay magkakaroon ng anyo ng mukha ng kuneho.
Sa tingin ko, susubukan kong gamitin ang magnifier ko sa itlog. Tingnan mo! Sandali. Liliit pa ito. Kakaiba! Mukhang pinindot ko ang maling button. Subukan natin ulit. Ha! Gumagana! Oh!
Sigurado ka bang kaya mong kainin ito?
Siyempre! Ito ay isang tunay na siyentipikong tagumpay. Mga babae, huwag kayong makialam. Gagawa ako ng malalaking pritong itlog mula sa malaking itlog na ito. Ayan na. Ang galing nito. Hindi pa ako nakakita ng ganito kalaki.
Well, lilipat na ako sa aking obra maestrang pagluluto. Sa simula, ang mga itlog ay kailangang basagin sa mga espesyal na hulma. Pagkatapos, ilagay natin ito sa kumukulong tubig. Susunod, isang avocado. Kailangan itong ihiwain at gawing puri. Ito ay guacamole. Kailangan itong ipahid sa toast. Oh, tingnan mo. Napakaganda. Ilang labano sa ibabaw at handa na ang almusal.
Ang unang higanting itlog sa mundo? Oh, tingnan mo kung gaano ito kabongga.
Mmm.
At may ketchup.
Pero sa akin ang pinakamatamis. Tingnan mo! Mukha itong kuneho.
Kawili-wili. Wow! Pinaghalong itlog sa anyo ng kuneho. Hindi lang maganda, kundi masarap din. Jane, mahusay ang ginagawa mo at ano ang meron kay Emma para sa akin? Mukhang kakaiba ang kanyang sandwich. At punong-puno ito ng berdeng gisantes. Ah, ito ay isang abokado. Ayoko nito. Professor John, ikaw na lang ang pag-asa ko. Sobrang simple siguro.
Bingo!
Pero nakagawa ako ng siyentipikong tuklas. Jane, binabati kita. Mukhang may inihanda si Leo para sa atin. Tama. Ngayong pagkakataon, ihanda mo ako ng salad. Madali lang. Magagawa ito.
Isang salad? Madali lang. Mm. Siyempre, mas mabuting maghanda ng salad na may sariwang gulay. Bakit hindi ko ito palaguin ngayon? Para gawin ito, gagamitin ko ang aking experimental farm. Ang mahalaga ay maingat na diligan ang mga binhi. Professor John, sa tingin ko may mali sa ginagawa mo. Oh, tama. Kailangan kong punasan agad ang baha na ito. Ayoko na mapuno ng maruming tubig ang aking salad. Hmm? Oh, nagawa ko. Oh, tingnan mo! Mayroon akong salad dito. Panahon na para hiwain ito. Sunod! Isang loaf ang gagamitin. Kailangan ko ng tinapay at ilang beans. At isang figura ng dinosaur upang palamutian ang aking salad. Tingnan mo! Talagang astig ito! Parang isang installation. Tama. Ngayon, susunod na sa aking salad. Kumuha tayo ng pipino at ilang paminta, ilang sibuyas at ilagay ang lahat sa plato. Gagawin kong salad na parang cute na aso. Tingnan mo kung gaano ito kaganda.
Ano?
Napakaganda! Ini, hindi mo man lang naisip ang tungkol sa mga sarsa. Maasim na cream. Perpekto ito para sa aking salad. Susunod, ilang itim na tinapay. Ito ang kakatawan sa lupa. Ngayon, gagawa ako ng magagandang bulaklak mula sa mga gulay, ilang labanos at iba pang gulay. Tingnan mo kung gaano kaganda ang kinalabasan.
Ano?
Tada! Simulan natin sa'yo, Profesor! Napakasarap ng dinosaur. Gawa ito sa tsokolate.
Ang galing!
Subukan natin ang iba pa. Ew, beans? Walang may gusto niyan. Nakakadirire.
Oh! Ginagawa ko!
Ano? Oh, wala kang naiintindihan. Jane, ang cute ng aso mo at hindi naman masama ang salad. Sinubukan ko? Ngayon, panahon na para sa isang obra maestra sa pagluluto mula kay Emma. Mayroon siyang isang buong hardin na salad ng gulay. Tingnan natin. Oh, ang itim na tinapay ay hindi mukhang lupa, kaya hindi, si Jane ang panalo.
Noong bata pa ako, gustong-gusto kong magduras sa upuan.
Panahon na para uminom ng kape! Magagawa ito. Tama, may naisip ako. Para gumawa ng kape, gagamitin ko ang isang makina na mabilis kong binuo.
Sige.
Ito ay para sa paggawa ng iba't ibang halo.
Eh, hindi.
Hoy! Huwag mo itong hawakan ng mga kamay mo. Mahalaga na maging tumpak hanggat maaari. Ibubuhos ko ang mga butil ng kape. Susunod, kailangan natin ng apoy.
Oh!
At malapit nang maging handa ang kape. Tumataas ang temperatura. Ginawa ko lahat ng tama. Hoy, tingnan mo. Umaagos na ang kape. Ipapakilala ko si Leo sa siyentipikong kape sa lalong madaling panahon. Una sa lahat, ang kape ay dapat masarap.
Gumamit tayo ng ilang niyog. Mas eksakto, ilang gatas ng niyog at ilang piraso ng niyog. Ilalagay ko sila sa blender at natural na gatas ng niyog ay handa na. Ngayon, gagamit ng puting tsokolate. Kailangan itong ilagay sa gatas at tunawin doon. Astig! Nag-grate din ako ng tsokolate. At ibuhos natin ito sa baso. Pwede nating budburan ng mas maraming tsokolate sa taas at ilang berries. Magiging kahanga-hanga ito.
Wow.
Oh! Pero ito ay hindi kape. Dapat maitim ang kape. Kaya, hindi tayo pwedeng walang tsokolate dito. Bakit hindi natin ibuhos ang mainit na gatas sa bola ng tsokolate? Mas kamukha nitong kape. Perpekto!
Oo.
Panahon na para piliin ang nagwagi.
Tada! Mm. Ano na naman ang ginawa ng profesor ngayon? Ugh! Ang mapait nito! Hindi! Ayoko nito!
Mukhang ang pagluluto ay hindi para sa akin!
At ano ang niluto ni Emma?
Hmm, hindi masama. Ano yon, isang berry?
Oh!
Hindi masarap kahit kaunti. Jane, sa'yo na ang pag-asa namin! Hmm, sobrang sarap niyan.
Maraming salamat.
Binabati kita sa isa na namang tagumpay.
Ako ay isang tunay na chef. Hurra!
Eh, Diyos ko po.